Ayan, good morning. Good morning po muli, mga idol. Welcome po muli sa ating channel. Ito po muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang umaga. Bueno, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, mga idol, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. At siyempre, idol, kung bago ka pa naman dito sa ating channel, eh, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe at pumindot ng ating bell button para lagi ka ring updated sa ating mga video. Bueno, mga idol, ang paksa ng ating tatalakayin, tulad pa rin naman ng dati, samahan niyo ako sa maikling sandali nitong ating kwentuhan para naman may makasama ako sa buong panahon nitong ating programa. At siyempre, saan man kayong panig ng ating bansa naroon, mga idol, nawa ay nasa mabuti tayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. Bueno, tuloy-tuloy na ang ating paksa na may kaugnayan pa rin sa larangan ng social media at sa mga napapanahong mga content tungkol sa mga kababalaghan tulad ng ating mga ghost explorer dyan, ng mga idol at mga ghost hunter. Nabanggit ko na, mga idol, doon sa mga una kong video na kalimitan sa ating mga idol na mga ghost hunter, eh, nagdududa sila sa mga kanilang pinupuntahan lugar na di umano eh may mga kababalaghang nagaganap. At kapag sila ay napapatapat nga sa salamin sa loob ng isang gusali na kanilang pinag-i-exploran, ay tila natatakot sila dahil baka daw ito ay portal. Nabanggit ko na rin doon sa mga unang video natin na ang salamin ay hindi yan lagusan o portal ng mga masamang elemento o anumang uri ng elemento. Dahil ang salamin ay reflecting ng ating pagkatao. Kapag ikaw ay tumapat sa salamin, nakikita mo yung itsura mo. Nabanggit ko na rin sa una nating video na Ang magpapakita sa iyo sa salamin sakaling mapatapat ka sa salamin, masamang espiritu na inanyuhan ng dyablo na naghahari sa lugar na yan. At pangunahing inaanyuhan ng dyablo dyan, yung mga namatay sa lugar na yan o ano paman na mga pangyayari na naganap sa lugar na yan. At yan mga idol, magpakita man sa likuran mo yan kapag ikaw napatapat sa isang salamin, huwag mong katakutan yan. At maging sa personal na nagpakita sa iyo ang anumang uri ng mga masamang espiritu ay huwag mong katatakutan dahil yan ay split seconds lang mawawala yan sa harapan mo. Wala yang kakayahan para ikaw ay saktan o perwisyuhin. Tatakutin ka lang yan. At kung ikaw naman ay hindi matatakutin, wala naman talagang magagawa yan. Nabanggit ko na rin ang ingatan nyo mga idol sa panahon ng inyong mga pagbablog na inyong ma-encounter dyan yung mga engkanto. Dahil ang engkanto ay talagang totoong nananakit, namiminsala. At yan, kapag may mga kasama kayong babae o kababaihan ng mga explorer, lalo't may itsura, may posibilidad na ang mga engkanto ay puntahan yan, sundan yan sa kanilang bahay, at yan ay baka ligawan o gustong maging kaibigan, etc. Magsisimula yan sa pagiging kaibigan. Tulad nung pangyayari doon sa naging kakilala ko na nakita siya ng engkanto sa isang lugar na pinuntahan niya, sinundan siya sa kanilang bahay at mula noon, hindi na siya nilubayan. Oo. At yun, eh, nanligaw sa kanya. At tandaan niyo mga idol, ang mga engkanto, mapanlinlang yan. Hindi yan magpapakita sa tunay niyang anyo dahil ang tunay na anyo ng mga engkanto, lalo't itim, nakakatakot. Oo. Although magpapakita yan sa anyong tao na normal, minsan pag nagpakita yan, gwapo. Oo, may tsura. Pero kapag yan ay naging kakilala mo na at nagpakita sa tunay niyang anyo yan, may peligro ka dyan. Kasi yan eh, pag nakursunadahan ka niyan, talagang whether like it or not, kung wala ka rin lang mabigat na taglay, matatangay ka niyan, kukunin ka niyan. Oo. Liligawan ka niyan hanggang sa gusto kanyang mapangasawa.
Pero kasi yan, hindi natin sila kauri. Ang kalamitan, kapag ikaw ay nakuha na nila at nandun ka na sa kanilang kaharian o sa kanilang lugar, gagawin kang alipin. Oo, kasi nabanggit ko na sa mga una kong naging video nung kami ay kasalukuyang nanggagamot pa yung aking bayaw na yumao, meron kaming espiritu ng tao na inagaw namin sa mga engkanto. Oo, meron kaming batang ginagamit noon na kaya niyang umalis sa kanyang katawan para kunin yung dapat kunin. Kumbaga, espiritu sa espiritu. Yung mga ganong pangyayari, mga idol, mahirap paniwalaan pero totoong nangyayari. Oo, naikwento ko lang sa inyo, maikli. Meron kaming na-encounter niyan. Dinala sa bayaw ko para ipagamot yung bata, estudyante. Grade 6 yata yung bata. Hindi ko na matandaan kung anong pangalan ng bata. Maigi na rin yun, hindi ko na babanggitin yung pangalan sa kapakanan ng bata at ng kanyang pamilya. Yun, nung dinala sa amin yung bata, lupaypay. Oo. Pero yon, ang nasa katawan ng bata, hindi yung kanyang mismong espiritu. May tumulong sa kanya na isang duwende na awa dun sa bata dahil nga kung hindi niya papasukan yung katawan ng bata, tuluyang mamamatay. Dahil kinuha ng mga engkanto yung espiritu nung bata. Kaya mga idol, yung mga duwende lalo't puti, tumutulong yan, hindi yan namimiwisyo. Kauri yan ng mga engkanto de Diyos o yung mga puting engkanto. Ngayon, nung siyempre, meron kaming ginagamit nga na bata na may kakayahan siyang tumawag ng espiritu ng tao at anumang uri ng espiritu. Kumbaga, yung batang yun eh, bukod sa may third eye siya, may power siya. Oo. So, nung utusan nung bayaw ko para hanapin yung espiritu ng bata, nakita niya agad. Palibasa siya nga ay may third eye, nakita niya agad. Nung nakita niya yung bata, nakakulong sa isang parang hawlang kristal. O, gagawing alipin yung bata.
At kaya pala ginawa yun nung engkanto, nung tawagin namin yung engkanto at nakausap namin, naawa daw siya sa bata dahil inaapi nitong tiyahin. Kasi yung bata, naninirahan sa kanyang tiyahin dahil yung magulang niya nasa abroad. At ang mabigat pa, na bulgar ang pagkaka ano nung tiyahin dahil nagpapadala ng pera ang magulang ng bata pero hindi naman pala nakakarating sa bata. At ang nangyari pa, ginagawa pang busabos yung bata at ginagawang katulong o alipin. At ang nakikinabang sa padala ng kanyang magulang, yung kanyang tiyahin na kapatid ng nanay niya at yung anak. So naawa, sa madalit sabi, walang masamang layunin yung engkanto, kaya kinuha yung bata. Kundi naawa lang siya sa bata, kaya niya kinuha. So, may mga engkanto naman kasi na mababait din. Bagamat sila'y itim, hindi naman lahat ng engkanto masama. O, meron din namang mga mababait. So, nung pakiusapan namin yung engkanto, na yung bata ay ibalik, pumayag. Pero ang hiling lang nung engkanto, wag na nilang makitang inaalipin o ginagawang busabos yung bata. So sa madaling sabi, nakuha yung espiritu ng bata at naibalik doon sa sarili niyang katawan. Kaya nung nakabalik yung espiritu ng bata doon sa kanyang katawan, alam niyo ba nangyari? Lupaypay yung bata. Siyempre, hinang-hina yun, pagod ang kanyang espiritu. Tapos yung duwende na pumasok sa kanyang katawan, pinapasok ng bayaw ko doon sa bata na kinakasangkapan namin, kinausap, humingi kami ng, nagbigay pasalamat kami sa kanya dahil tinulungan niya yung bata. Ang sabi ng duwende, hirap din daw siya sa katawan ng bata dahil yung bata malaki. Oo, eh, grade 6 na eh. Eh, yung laki raw niya, sabi niya, kung ikukumpara sa laki ng bata, hanggang tuhod lang daw siya nung bata. Kaya kung pumasok man siya sa katawan ng bata, hindi niya kayang itayo yung sarili niya o ano, kaya parang lupaypay siya. Kumbaga kulang siya sa kakayahan dahil malaki yung katawan ng bata. Pero ganun pa man, tinulungan niya yung bata at nagpasalamat kami. At yan mga yan, mga idol nagre-request din niya kung anong request. Alam mo ba ang paboritong ano ng mga duwende kung ano? Tsokolate at saka yung saging. O, nag-request lang yun. Kasi tinanong namin anong gusto mong maging ano namin sa'yo. Yun lang, ang naging request lang niya, chocolate at saka saging. Ganon din naman mga idol, yung mga engkanto kapag kaya ni humiling sa inyo, ganun lang, hindi yan humihiling ng kung ano-ano. Pera o ano, kayamanan, hindi. Ginto, hindi nila kailangan yon.
Kaya yung mga idol ha, kinukwento ko lang sa inyo, nakuha namin na ibalik yung espiritu ng bata doon sa kanyang katawan. At yung tiyahin ng bata na nabuking sa kanyang ginagawa. Nagkanda sabog ang luha sa iyak at sa paghingi ng tawad. Kasi sinabi namin sa kanya, kapag inulit mo to, hindi ka makakapaglihim sa amin, lalo sa batang ginagamit namin. Susubaybayan namin ito kung nagbago ka talaga. Nangako siyang magbabago. Kakalingain na niyang maigi yung kanyang pamangkin. Humingi ng tawad yun. Sabi namin, at ang hiling niya, wag na lang makarating sa magulang nung bata yung nangyari. Kaya sabi nga namin, kung tuluyang namatay yung bata, pinabayaan nung duwende, mananagot ka sa magulang nito. Oh, nangako siya. So, sinubaybayan namin after one week, nagpunta, bumalik yung magtiyahin. Ang sigla na ng bata, tumaba na siya, o, bumalik na yung magandang aura niya. At nung tanungin namin yung bata, kamusta ka na? Sabi niya, ito po, okay na ako. Ay, yung, kamusta trato ng tiyahin mo? Sabi niya, okay na po, hindi na po nila ako inaano. At yung mga pinapadala ng mama ko, talagang binibili na lang para sa akin. At ako naman po, eh, sabi ko, yung pinsan ko, para wag maging kawawa, kung ano meron ako, bilhan na rin niya. Kumbaga, sabay na kami. Ganon. At tinanong namin yung batang ginagamit namin kung totoo yung sinasabi ng bata na yung tiyahin niya nagbago. Yung tiyahin niya nakayuko lang. Sabi nung ano, nagbago na siya. Sabi namin sa kanya, tandaan mo, kasi walang masama na nagtatagumpay at walang lihim na hindi nabubunyag. Oh. Sabi ko nga eh, sa bayaw ko, tawagin yung duwende na tumulong sa bata. Di nung tawagin, pinapasok nga doon sa batang kinakasangkapan namin. Tuwang-tuwa yung duwende. Sabi nga nung duwende, sinusubaybayan ko rin ho siya. Sabi namin, salamat naman at nakasubaybay ka rin. Pero yung engkanto, nung tanungin namin yung duwende, masaya na rin daw yung engkantong kumuha doon sa bata dahil nga nakita rin ng engkanto na nagbago na. Yan mga idol, kwento ko lang sa inyo pero mahirap paniwalaan. Kasi nga ang sabi, to see is to believe. Pero totoong nangyayari yan. Oh. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako ghost explorer, hindi ako ghost hunter. Pagdating sa ganyan mga kababalaghan, eh, may karanasan itong inyong lingkod dahil una na nga, bukod sa pagiging pintor ko na nadidestino kung saan-saang abandonadong lugar, eh, meron akong bayaw na manggagamot.
Magaling na manggagamot yung bayaw ko, pero kumbaga, retirado na, kinuha na ang kanyang buhay. Oo. At yung bata na ginagamit namin, hindi ko na rin alam kung nasaan na yon, malaki na rin siguro. Siguro yung bata, nung kasalukuyang ginagamit namin, umiidad yun ng mga 8 hanggang 9 years old. Kasi sabi nga nung bayaw ko, hindi naman daw pwedeng gumamit ng bata na lagpas na ng 10 taon. Kailangan yun, 9 pababa. Tsaka yung batang yun, matalino yun. Oo. Pero di ko nga alam kung nasaan na ngayon yun eh. Mula nung maghiwa-hiwalay kami, dahil kasi nung natigil na yung panggagamot ng bayaw ko, nagkahiwa-hiwalay na kami at ako naman kung saan saan na nadidistino bilang pintor, eh hindi na kami nagpangipangita. Pero sa karanasan nga, at nagpapasalamat din ako doon sa bayaw ko, kahit paano nabigyan niya ako nung sinasabi natin na mga esprekitik para sa mga ganyang uri ng mga kababalaghan. Kaya nabanggit ko na rin sa mga una kong video, saan man ako madestino, wala akong kinakatakutan anumang lugar yan. Dahil kasi, binabanggit ko na nga sa mga una kong video na wala akong pakialam kung sino sila at kung ano sila sa lugar na yan. At hindi namin sila pinapakialaman. Huwag nila kaming pakikialaman. Ganun lang. O, pero kasi kayo mga Ghost Explorer, mga idol, mga Ghost Hunter, yung ginagawa ko na siniseplak ko kagad ang mga masamang elemento sa isang lugar na aming nadidistinuhan, hindi naman nyo pwedeng gawin yun. Although siguro may mga kakayahan din kayo na siplakin sila o sibakin, hindi nyo ginagawa yun dahil kasi ang layunin lang nyo mag-explore. Ah, di ba? Gumawa ng mga kung ano-ano mga content tungkol sa mga kababalaghan at katatakutan. Hindi kagaya ko, eh, pintor ako kung mapipirwisyo yung trabaho namin. Oh. Anong sasabihin na lang ng amo namin, di ba? Baka imbis na pasahurin kami, palayasin pa kami. Kaya yon, pag ako nadidistino sa mga ganyang pangyayari na may mga kababalaghan nangyayari, hindi ko na pinapatagal kasi ayoko mapirwisyo. O, at saka isa pa nakakatakot, malimit ko na sabihin ito. Ang ingatan nyo, mga idol, ha, yung merong sasapian sa inyo o merong papasukan. Mahirap yan kapag hindi nyo kayang palayasin yan. Yan ang mabigat nyong makakalaban. Oo. Kaya ako pagka ganon, nabanggit ko na sa mga una kong video, meron kaming kasama. Pinasukan, inagapan ko kagad yun. Pinalayas ko kagad sa katawan niya. Kasi mahirap na eh. Pag yun, lubusan nakapasok at ginamit ng kasangkapan yun, mahirapan ka na ron. Mamimirwisyo sa inyo yun, baka dalawang klase lang yan. Kung hindi niya kayo mapatay, kayo mapatay niya. Ah, kung hindi niyo siya mapapatay, kayo mapapatay niya. Bakit? Iba na ang tendency nun, iba na ang utak nun eh. At iba na ang espiritu na nasa katawan nun. Oo. Kasi yung pag pinasukan yan, mamimirwisyo yan eh. Gagawa na ng kung ano-anong kalokohan yan eh.
Kasi ang natural na espiritu ng masamang espiritu o ng diablo, pag wala yung pinasukan na tao, hindi yan makakagawa ng kung ano. Walang kakayahan yan. Pero pag nakapasok yan sa katawan ng isang tao, kasi yung enerhiya ng katawan ng tao na pinasukan niya, yun. Yun ang gagamitin niya. Sana kahit paano mga idol, nakakuha kayo ng konting idea dito sa ating naging kwentuhan na may kaugnayan pa rin sa larangan ng mga ghost exploration o mga kababalaghan. Pero tatandaan niyo mga idol, yung napanood ko nung nakaraan, may kasama silang babae na vlogger. Ang advice ko lang doon sa babaeng vlogger na yon, humingi ka ng proteksyon sa mga kasama mo na maproteksyonan mo ang sarili mo dahil una, may itsura ka pa naman. Baka makursunadahan ka ng engkanto at ligawan ka, sundan ka sa inyong bahay. Yun lang ang advice ko doon sa mga kapwa nating vlogger na nag-ghost explorer, lalo na't mga babae at may itsura. Ha, mga idol, tandaan nyo yan. Ha? Iba doon sa mga kapwa nating lalaki, walang problema ron eh. Makursunadahan man ng engkantong babae yan eh, siya magdidesisyon sa sarili niya, lalaki siya eh. O, di ba? Kagaya nung napanood ko na nakarating siya sa Biringan, nakapag-asawa siya ng engkantada. Meron ganun. Yung mga ganun pangyayari, sa totoo lang, parang mahirap paniwalaan, pero nangyayari. Yan, di ba? Tama? Ganon mga idol, oh, paano? Ha? Sana kahit konti, meron kayong nakuhang magandang impormasyon tungkol sa ating pinagkukwentuhan sa larangan ng social media na may kaugnayan sa mga napapanahong content ng ating mga Ghost Explorer. O kung may mga comment kayo, lagay nyo lang sa comment section para matalakay natin. At kung may mga katanungan kayo, lagay nyo rin dyan para masagot natin. O bueno ha, mga idol, ito po muli ang inyong lingkod. Binabati ko kayong muli ng isang magandang umaga at nawa hanggang sa huling sandali ng ating kwentuhan ito ay nasa mabuti tayong kalagayan. Salamat ng marami at sinamahan niyo ko sa ating programang ito. O bueno, ito ang inyong lingkod, si Boyet ng Boyet Vlog TV. Ay pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli, paalam!